Ready, ready?
Tara, walk through tayo. Yung starting ano namin, starting gate.
Ito daw ang first picture. Dito pa lang may jump na eh. First time ko sa... Oh! <laughs> Naligaw ako. Saan ka ba? Kanan? Kaliwa? Saan ka? Kaliwa? Kanan? Teka lang, umiipit yung kadena ko eh. Umiipit yung kadena ko. Ha? Oo.
Palaglag. Dapat yata doon tayo sa kabila eh. Pero kaya mo lang yan.
Kaya yan.
Pag sinabi steep, medyo steep talaga. Bale,
Pag hindi kaya, lalakarin.
ay ano, mahabang ano yan. Silipin mo.
Sa akin pa nakatutok talaga oh.
Napatag na to eh. Kakaway. Follow cam.
Palo ka.
Ayan oh. <laughs>
Eh, step talaga. Teka, first time. Track ride muna.
Pero, ha?
Track ride.
Track lead. Bale, ang ano dyan, may konting compressions doon, pero medyo patag na to eh. Break ka na lang sa ibabaw.
Teka.
Ay, kaya mo yan, alam mo na yung didiskartehan dyan. Mabilis na lang yung bandang baba.
Woo! Putang na pati yung gap eh. Dinali. Walang eh.
Nice!
<laughs> Nice one.
<laughs> Buhay lang.
Puta na. Hindi lang talaga pwede yung ano, dikit-dikit.
Oo, hindi. Saka, kasi pagka oras nag-roll siya pababa, wala nang pigilan eh.
Oo.
Hindi siya mapipigilan eh.
Puta sa lambot ng siya ko, tumama pit ko eh. <laughs>
May compression sa baba eh.
Oo.
Check.
Tsaka madulas kasi yung mga dahon na yan eh. Oh, puta na. Oh, oh. Lalaki ng bato. Hoy! Ay! Ay, putang na. <laughs> Okay lang. Na-outbalance lang. Madulas yung mga dahon eh.
Ito yung, oo. Hindi, kaya pagka ano, huwag mo lang masyado brake. Option line. Dito yung kupang silipin natin. Pwede naman bumaba sa
Nabudol ako nito. Ay! Ay! Putang ina! <laughs>
Hindi na nakita.
Putay. <laughs>
Dulas. Dulas yung gulong mo ah. Ano yung gulong mo?
Tumama ako doon.
DH, ano? Ah, ano? Katigay?
Ah, sige.
Hindi, ano? Eh, ha?
Tumama ako dito.
Oo, hindi. Alam mo, hindi naman ikaw nauna dyan eh. Meron nga nag ano dyan, nag-OTB na una ulo doon sa putikan eh.
Ha, nagasgas yung frame ko. <laughs>
<laughs> Ouch! <laughs> Buti lang, nakatalikod yung camera ko, hindi kita yun.
Oo nga eh. Hindi ako nakakita nun.
<laughs> Dati may nashoot dito.
Oh, ayan oh.
Nag-overshoot din.
Bakit ang dulas?
Down. Maglambot ka.
Oh, tinan mo yung ano, sumingaw oh.
Malambot na? Ha? Nag-burp? Uy, flat ka.
Wala, na-flat na. Puta.
Yari.
Malayo ba? Malayo.
Pwede pa tayo ma-exit dito. Pwede pa tayo ma-exit dito.
Walang yan. Ay, patay.
Nag-burp.
Ayun oh, laki oh.
Butas ba? Baka kaya ka nag-slide.
Kaya, walang pressure.
May ano ka. Oo. Nagdi-drift ka. Tayo sa ano.
Patay tayo dyan. Hindi pa nakakaisang ride.
Exit muna tayo. <laughs> Oop. Flat. Tara, exit tayo. Gahanap tayo ng abangan natin ano.
Kaya pakita mo nga.
Ha?
Pakita mo nga. Oh, ayan.
Ngik.
Ngek, ngek.
May tusok siguro dito.
Ayan yan.
No, may puncture. Kaya nag-ano doon, nag-unfit.
Ngek.
Kaya pala ano,
Nadali si Kiwi Noy.
hindi natin nakita si Kimi Noy, nag-Superman doon.
Superman pa, Superman dun oh. Ay, yan yung tumama dun.
Ha?
Matalas yung dulo eh.
Saan? Di. Wala na, nakahinto ka na nung ano dyan eh.
Yan yun. Yan din nung nabuwal.
Hindi mo kayang puncture yun ng ganun. Palagay ko kaya ka nawawala ng control kanina.
Sigo.
Nangyari sa akin yan ng ano eh. Tara, naglalakad pa baba. Kasi,
Hindi, tuloy mo na yan sa'yo. Turo mo sa akin daan.
eh, tapos,
Si ano kaya? Hintayin natin si ano.
si Will, eh ako kung merong ano yun, pambomba.
Oh.
Baka. Ang tanong, nandiyan pa ba sa taas?
Walang yan naman yan oh.
Hindi, pwede kong ano, pagkakyat ko, dadalhin ko yung sasakyan ko, merong ano yun. O dalhin ko yung sasakyan mo, may pambomba ka doon, patch.
Meron, maliit. Pang patch wala.
Para yung anak mo nasa taas na.
Ay, nadali siya yun oh.
Butas nga. May ano, asin butas?
Oh.
Nasa isang gulong mo. Ay, wala pala akong dala.
Wala.
Ito, dinala yung gulong ko.
Ayun oh. Ah.
Thanks.
Eng, eng, eng.
Yung pa naman yung masarap.
Eng, yan. <laughs> Sorry, Tom.
Okay lang.
<laughs> Tapos kaya din siya nag ano oh.
Oo.
Oh.
Pero walang tama yung rim.
Wala naman siguro.
Wala naman tama yung rim.
Wala naman.
Nag-ano lang. Hindi, baliktad mo muna.
Ay, meron eh.
Ibaliktad mo muna.
Ay, wala.
Wala, wala. Baliktad mo para mag-seal. Ganun, ganun.
Wala, kahit mag-seal siya, wala nang hangin eh. <laughs>
Baka may ano si Will. Ang tanong nga.
Kaya siguro, nag-slide nga ako.
Oo, wala kang control ng ano. Alam ko na yan. Alam ko na kung saan yan nadali.
Saan?
Sa steep.
Baka nga.
Sabi mo, di ba umabot yung puwet mo?
May mga matatalas ba doon? Oo.
May anong compression. Oh, may bato doon. Yung sa may lilipad kang konti.
Kaya siguro.
May ganun doon.
Oo.
Bumaba ako doon dati na hinataw ko. Pagdating ko sa baba, tumama yung rim ko. Dinig doon sa taas eh. Sabi, tumama yung rim mo, no? Paano nyo nalaman? Narinig namin eh. <laughs> Sabi.
As in, as in. Dinagdagan ko pa naman to ng sealant. Useless. Oh, sa gilid na ito lumalabas eh. Oh.
Oo. Hindi, may kisil pa yan. Kung ano, may pressure.
Wala na eh.
Kasi ito mahaba pa. Ang labas kasi nito, parking area.
Ah.
Yung kanina,
Ay ito, malayo sa parking to.
doon sa inakyatan natin, highway yung kalsada labas niyan. Ngayon,
Hindi ba pwede lakarin to? Hindi, ikaw mag-ride ka tapos kantay mo na lang ako.
sige tara, maglakad tayo.
Hindi. Para ma-ride ko rin, di ba?
Oh, hindi. Yun din na. Alam mo, hindi ko pa nagagawa yun.
Tara.
Tama yung iniisip ko. <laughs> Kasi hindi ko pa nagagawa yun.
Maglalakad daw kami. Ikaw, maglalakad.
Palagi ako naka-ride dyan eh.
Kasi na, ayan, na-flat yung gulong ko. Eh, tama yun, maglalakad kami. <laughs>
Ano mo, magkita tayo ni Will. Eh, di, ayos.
Alam niya naman, dumayo, dayo pa eh.
<laughs>
Eh, isipin mo yung nililipad nila na yan. Nagawa mo na to, di ba?
Oo. Kailangan ano, nag-case ako dito na masama, masama <laughs> dati. Hindi mo ako sumemplang pero grabe. Kasi nung unang gawa to, yung start nung, yung dulo nung tali na yon, dun lang, liliko ka doon, tapos papadyakan mo ng matindi.
Mm.
Eh ano, naiilang akong magpadyak ng ganun. Dito ako lumanding.
Doon, meron din ganyan na tatlong matres.
Yung matres na ano.
May tatlong matres na nandyan, pero yung protection lang, matres. Tapos, yung landing mo medyo mataas.
Actually, pag ganito ko sa taas, tingnan mo, parang malapit lang, oo.
Mababa lang yan. Oh, malapit lang yan eh. Pero kaya lang yung landing masyadong mababa, yung impact ng ano.
Oo. Kaya kailangan mabilis ka dito eh.
Oo.
Eh ano kasi to eh, talagang active na kalsada.
Eh doon kasi pag ganyan, taasan lang yung landing ng konti para smooth.
Oo. Kaya so pag nag-case ka doon,
Saan? Yun lang.
pag <laughs> mas masaklap.
Yun lang. Biyak ang prime mo. <laughs> Yan.